Ayan. Kumusta ang feeling? Marami na ba tayong benta?
Ay, yes, sir! Sir, sold na to lahat, sir.
Sold out na? Wow!
Konti na lang, konti na lang, sir.
Ito na lang natitira. Perfect. Amazing. Okay, meron pang manok hindi nabenta ang ating manok. <laughs>
Na, okay. Feel ko.
Throw it away.
Thank you.
Social.
Ay, Ma'am Cheng. Yung ito na lang yung problema natin, no? Hindi pa nabayaran.
Kanino yan?
Kay Ma'am Riza.
Padala. Ano?
Andito si Ma'am Riza. Timing talaga, ma'am, na yan talaga ang ano, oh, topic nila.
Kanina pa siya. Nasabi kanina yan.
<laughs> Reserved. Wow. Thank you, Ma'am Apple.
Lahat. one eighty-five lahat, ma'am.
Ayan, meron pa kaming Australian egg, European egg.
five pesos lang. Bili na kayo, guys.
<laughs> Hala, naubos na naman talaga mapaninda dito. Kumusta ang ating shake station?
Super busy.
<laughs> Go, go, go!
Grabe.
Te, reserve mo si Paula.
Noted. Hala lang.
Yan. Over sa ulan, thank you customers. Kahit ulan. Kahit inulan ang aming ano, tindahan. Perfect. Marami pa rin tao. At ito naman ang aming banana cute. Pati alam, nat- natanggal ang ating banana cute. Yan. Thank you kay Madam sa pagtulong sa akin. Ang aming mga kuan, kaganda-ganda. Pak. <laughs>
Kay ng buga.